Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Marami nga ang nakyutan dito sa video ni na Donny at Belle na kung saan nga makikita dito na tila ba ay hinihintay ni Donny si Belle habang ang nag-sign ng mga poster. Ayon nga dito sa ilang mga bula ay husband ang pormahan nga dito ni Donny na naghihintay matapos ang kanyang asawa. At talaga namang napakadaldal dito ni Donny. Kinilig na nga ang mga bula at humimlay sa video na ito ng DonBelle. At makikita pa dito na suot pala ni Belle ang jacket ni Donny. Talaga namang mag-asawa vibes na ang dating nila dito.
Talaga nagsasign na itong mga to.
Meron siyang sa kanya dito, kaya swerte.
Sample.
Secret, may hidden Easter egg.
Oo. Swerte kayo kung sino makakuha nun.
Mm.
Mamaya kinuha na ni Ate Sel yun.
<laughs> Oo nga.
Naka-DonBelle shirt kaya yun kanina.
Yung bigay nung
Ano yun?
Tomas ah.
Cut, cut.
Actually, ako talaga nagsasign na itong mga to.
Meron siyang sa kanya dito, kaya.
Sample.